Nakarating na sa Blue Ribbon Committee ng B T A Parliament ang mga alegasyon sa M B H T E B A R M M. Bagamat nagbigay na ng opisyal na pahayag si Education Minister Mohagher Iqbal, magkakasa rin ng imbestigasyon ang komite in aid of legislation.
Uh, tayo po yung chair ng ano, uh, Blue Ribbon Committee. Then isa yan sa part ng jurisdiction natin. Uh, kasi isa sa mga roles ng Parliament is oversight. So, check niya yung kung kamusta na ba yung executive natin. So, ang napansin po natin, uh, ang daming text sa atin. Uh, in fact, ang initial na meron kaming pending is local L G S F. So, nagbigay, uh, may initial, kuha na kaming report, initial report para sa new members. So, kung paano mag-proceed forward. Then, isa kasi sa, sa, kuno, sa jurisdiction ng, ng Blue Ribbon is meron kang motu proprio powers. Ibig sabihin, kung madaming complaint sa isang bagay, para mapakita natin yung B A R M is seryoso sa kanyang paggobyerno, uh, kailangan natin at least pansinin. Uh, dun sa motu proprio naman, ang isang tinitignan lang sana natin, isa sa nakasalang is yung unpaid suppliers. Mm. Kasi daming reklamo din po dyan. Pero dahil lumabas nga yung mga, kwan, mga news articles kagabi, uh, isasali na lang din natin yung M B H T E. Pero nakita ko naman po na may statement na din si, kwan, no, si minister natin. At hindi naman din yung mahirap maskin masali sa agenda natin kasi si minister ay part din po ng Blue Ribbon Committee.
Ilang isyu na nais mabigyang linaw ng Blue Ribbon Committee ay ang mga diumano'y unpaid suppliers ng M B H T E.
Uh, usually, ang investigation naman, ma'am, is itatanong mo kung anong nangyari, bakit nagkaganon, ano yung efficiency. Tapos dalawa yung pwede mangyari dyan. Kasi di ba legislative tayo. So one is may mga recommendations tayo kung inefficient ba yung batas natin, uh, hindi ba maganda yung environment na ginawa ng policies natin. Then pangatlo, sa personalities naman, kung sinong na-involve, uh, meron tayong mga recommendation. Pero at the end of the day, pag binuo ng Blue Ribbon yung kanyang committee report, ipepresent niya to sa plenary, then pagbobotohan po to ng plenary. Anong actions yung gusto niyang i-take.
Matatandaan na kumakalat online ang mga alegasyon ng pagpapalabas ng pondo ng ahensya na hindi umano dumaan sa tamang proseso, gayon din ang umano'y pakikialam ng ilang kaanak ng ilang opisyal ng tanggapan sa implementasyon ng mga programa. Pero mahigpit itong pinasinungalingan ni M B H T E Minister Mohagher Iqbal. Hinikayat rin ng Education Minister ang publiko at ang media na maging mapanuri at humingi ng paglilinaw mula sa concerned offices bago magbigay ng konklusyon base sa unverified reports. Jen Garcia, iMINDS, Philippines.